Ay, akala ko kasali. Oh, ang ganda ng view, di ba?
Handa lang, madulas.
Gotta go! Let's go! Let's go!
Yung papuntang bayan ng Bauan. Yan. Andito na tayo sa ano guys ha? Mabini. Yun. Plaza Mabini. Alright.
A few moments later.
Alright, ito na yung papasok na Ian. So guys, andito na kami sa bahay ni Ian. Yan. Natatandaan nyo eh, nakapunta na kami rito. Yun oh. Yan, shoutout kay Ian oh. Yan. Uy, ayos master, nakapamalingki agad oh. <laughs> Ang bilis nakapamalis. Ha? Ayan.
Hi guys.
Tanda niya yung may pinakamaingay na tambotso. <laughs> Taka lang kami, kasabay lang namin si Ian, pero may ano. Wow! Shoutout nga pala sa hindi nakasama dyan. Yeah. Oh, ayan oh.
Yan na yung ambag nyo.
<laughs> Alright. Nako. May matutuwa talaga rito. Kain na kami.
1 hour later.
Alright. Pupunta tayo ngayon ng dagat. So, yun si Ian, guide natin. So, wala kaming idea kung anong itsura ng pupuntahan namin. Oh, saan ka punta? Diretso!
Diretso!
<laughs> Ligaw agad ah.
Mga ligawin kayo eh.
Tama! Lusong! Na ano? Malapait.
Oh, lusong dito. Oh. Ayan oh.
Lusong na malapaite. Tanda lang, madulas.
Alright.
Hey guys! Gotta go! Let's go! Let's go!
Okay. Oh.
Oh, parking lang tayo dito. Saan tayo dyan? Dyan sa Cadiz na yan?
Meron tayong isang isda rito. Ayan.
Ah, laki!
Ayan. Ayan, no?
Ano? Ayun na, nangangain ng tao.
So binawasan na namin para meron tayong mamayang ano, yung kilawin.
Diyan na yan ah. Ayusin mo. Ano? Oh. Di, tulong-tulong. Bang, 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 bang.
Grabe.
Para sa chef ah. Di na, di na. Chef Logroy. Eh, iba na yata ang vlog nito, hindi na ride eh. <laughs> Luto-luto na.
So yun guys, tapos na kaming mag-ihaw. Pwesto na kami dito sa cottage para kumain. Andito nga pala kami sa Barangay Mainit, Mabini. Andito kami sa teritoryo ni Ian. Ayan. Alright. Kaya mga local tourist natin dito. Ayun. Oh. Iyon. Siguro kilala niyo na yan. Ito yun, no?
Hi.
Oo.
Hi. Pang Miss Universe.
<laughs> May kulang pa. Ayan.
Ang ano, import.
Ayun, import. Ayun.
Wash out.
Uy, wash out. Right. So ito na, hinihimay-himay na. Yun, kain muna kami.
One eternity later.
So ayun guys, nakapagligo na kami doon sa dagat. Salamat! Akyat naman kami ngayon ng Gulugod Baboy. Yes. Nung nakaraan eh, kami tatlo ni Ian, saka ni JT Rides. So sa ngayon, marami. Ito yung mga co-work nga pala to ni JT Rides. So andun naman yung guide natin, si Ian. Alright. Andito na tayo. Well, andito na kami sa Gulugod Baboy parking area. Akyat kami doon sa... Nung nakaraan kasi doon kami umakyat to. Doon. So sa ngayon, dito naman daw sa kabila.
Ang sarap, kahit naka-jacket, no?
Oo.
Ang sarap, sana.
Yo. Kaway-kaway naman. Kahit hinihingal. <laughs> Ito para lumakas yung ano natin. Yung mga yun, oh.
Sarap, amazing.
Para lumakas yung mga linya sa puso natin. Baba na kami. Lilipat kami doon sa kabilang bundok. Yun, oh. Eh, andito na rin lang daw kami. Sulitin na. Alright. Ito yung pababa. Yun. Kahit sa lakad si Master mabagal ah. <laughs> Yun. Oh guys, paakyat na tayo sa itong kabilang bundok. Yun. Hiningal naman, nakarelax na sana eh. <laughs>
Naka first gear na lang tayo.
Yun oh. Hangos talaga si Master.
Amazing.
Ito amazing oh.
Pagod.
O, di ba? Inabot na tayo dito ngayon ng dilim. So, pababa na tayo, pauwi na tayo. Siya nga pala guys, meron nga pala ditong entrance fee na 50 pesos per head. Then sa parking sa motorcycle is 20 pesos. Then kung naka 4 wheels ka, meron siyang parking fee na 80 pesos. Ayun. So, nag-enjoy naman din sa araw na to. At salamat nga pala doon sa pamilya ni Ian. Doon sa, lalong-lalo na doon sa tatay niya, eh, talagang sinamahan pa kami papunta doon sa pepestuhan namin doon sa dagat. So ayun, pauwi na tayo. Hopefully nag-enjoy kayo sa video na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated kayo sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride. Ride safe!